Mister Nawat Itsaragrisil, halos mabali ang leeg sa paglingon kay C J Opiaza. Sa katatapos lamang na Miss Grand International Swimsuit Competition ay muli na naman nagpasabog si C J Opiaza, muli na naman niyang pinakita ang galing niya sa rampahan without looking so much trying hard, giving so much impression not only sa mga fans, kundi maging sa mismong owner na rin. Kitang-kita sa video ang naging reaction ni Mister Nawat habang rumarampa si C J, kitang-kita kasi sa video ang paglingon ni Mister Nawat at mga kasama habang si C J na nagrumarampa. Halos humaba pa ang leeg nito nang sundan ng tingin si C J hanggang sa dulo ng kanyang pagrampa. Halata na ayaw nito mawaglit ang kahit anong moves ni C J habang rumarampa. Matatandaan, sa nakaraang press conference ay inagaw din ni C J ang lahat ng atensyon ni Mister Nawat nang bulagin niya ang lahat sa pasabog niyang moves suot ang gown na ginamit ni Jazzy sa Grand Finals ng Miss Universe Thailand last twenty twenty-three. She walks confidently beautiful, talagang sigawan ang lahat ng mag-hair flip siya, at talaga naman na hindi maawat ang tingin ni Mister Nawat sa kanya. Matapos ang press conference, agad na nag-live si Mister Nawat at sa kanyang live sinabi niya na hindi man si C J ang pinakamaganda sa lahat, pero sa performance, grabe top-notch siya. May mga photoshoot din si Mister Nawat kasama si C J. Ito na nga kaya ang sign na bet na bet niya si C J. Ang mga Filipino fans din ay tila nagkakaisa na manawagan na maging mabait sa may-ari upang hindi iyon makaapekto sa laban niya at magtuloy-tuloy ang pagkagusyo sa kanya ng organization, lalo na ng owner nito na si Mister Nawat Itsaragrisil. Anong masasabi mo rito? Please comment down below, please like and subscribe. Thank you.